Sikreto guys para mabawasan ang pait ng ampalaya. Yan, may tubig yan. Tapos lalagyan ng asin. Kasi magluluto tayo ng ampalaya. Siyempre, tatanggalin natin yung mga buto. So, ayan. Ang paghihiwa naman. So, alam naman natin paghihiwa ng ampalaya, diba? So, hindi ko na kailangang i-explain. Ang inaano ko lang ay kung papaano mabawasan ang pait. Alam nyo dati, hindi ako kumakain itong ampalaya. Noong ano kasi mapait nga. Tapos, ang pait ko talagang magluto. Tapos yun, na-discover ko na kung papaano siya bawasan ang pait. Na ganito lang pala. Tapos nung nag-try ako, yun pala. Kaya yun, gustong-gusto ko na magluto ng ampalaya. Pwede din siyang gawing salad ng ampalaya. So, diba? Kasi alam na natin ang technique kung paano mabawasan ang pait.
Ito yung ulam namin mamaya tanghalian. Pi-prepare na tayo. So, ibabad mo na siya dyan sa tubig na may asin, tapos mamaya lalamasin siya. So, tapos luto, di ba? Ganun lang. Ganun ang sekreto para mabawasan yung pait. Dahil pag hindi natin gagawin yan, sobrang pait. <laughs> Mapait pa sa mapait pa sa apdo. <laughs> Pag ako ay magluto niyan dati nang hindi ko pa na-discover ang ganito, ganito lang pala ang sikreto. So, sinishare ko naman sa inyo. Okay? So, ayan. So, ibabad muna natin siya. Tapos, mamaya, lalamasin lang siya. So, ayan guys. Ganun lang ang sikreto para mabawasan ang pait ng ampalaya. Thank